So, ayun nga guys, surfing naman po ang trip natin. Surf Striker, try po. Alam niyo po, kung kanina po nung pinapanood ko po siya is napakadali lang. Kung titingnan po naman talaga is sobrang dali lang naman. Pero pag sinubukan nyo na po ay Diyos mio ko po. Ang sakit po ng mga braso ko. Yung tipong gusto ko na siyang ipunta sa kaliwa o sa kanan. Ang hirap po pala, nakakapagod din. Pero in fairness, nag-enjoy po ako. Ang ingay po kasi nung nag instructor dyan. Kaya tingnan nyo guys, watch and learn kung ano pong mangyayari sa akin dyan. O, di ba? Ang galing-galing ko. O, ang galing kong pumagilid. <laughs> Ang hirap po niya guys, tinatry ko pong i-push yung sarili ko sa gitna. O, di ba? Nakakaya ko naman, pero dahil ang ingay nung nag-instructor, ayan, tumalsik ako, my goodness. <laughs> Kaya ayoko na pong ulitin. Tama na po yung isang beses lang. At least nag-enjoy and na-try. I hope you like it guys. Thank you everyone.